Natatawa ako.
Boss Chantro! Maxine, tanda yan, oh.
Ate, may tanong na question lang ako. Anong tawag sa isda na makapal? Yeah. Eh di, money fish.
Manipis yung
Natatawa ako.
Wala nga, nanawanan ako.
Dami na budol.
Kung Friday kahapon, anong araw
bukas? Ay, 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 ay.
Ano? Ano naman ko nakita. Ba't ako lagi yung malabas sa video mo, ah? Boss, pwede magtanong? Kung Friday kahapon, anong araw bukas?
Umaga.
Hindi. Kung Friday kahapon, anong araw bukas?
Linggo.
Hindi.
Friday kahapon.
Oo.
Sabado.
Sabado.
Hindi.
Sabado ngayon eh.
Ano pong tanong?
Sige, mag-isip ka muna.
Kung Friday kahapon, anong araw bukas?
Hindi ko alam.
Anong araw ngayon?
Linggo.
O, bukas. O, yun, Lunes. Thank you, ah.